June 23, binyag nga pala ng aking apo, anak ng aking pamangkin. Papunta tayo ngayon ng San Mateo Rizal. Nag-angkas nga pala ako at ang pamasahe ko dito ay halos 400 para mabilis at hindi ako maboring sa biyahe. Ito na ang iskinita ng Pasusik, Santa Ana, San Mateo Rizal. Dito na ang upahan ng aking kapatid kasama ang kanyang buong pamilya. Ngayon nga po ay nandito tayo para makipag-celebrate ng binyag nga ng aking apo.
Akyat na tayo sa taas. Ito yung inuupahan ng aking sister dito sa San Mateo Rizal. Ay, ayun, nandito na tayo sa kanila.
Mama, ito.
Ha? Yung kapatid ko. Good morning. Ba't tinanggal dito yung ano? Yung pamangkin kong ano, kulotse. Ba't di pa kayo pumunta sa simbahan? Mamaya pa.
Binyag, pero 9:30 makatna kami.
Pagdating ko nga sa kwarto ay nakahiga ang aking mga pamangkin at puro cellphone ang hawak at naglalaro nga ang mga ito. Ito yung pinakapangalawa sa panganay. Ito naman yung pinakapangatlo at pang-apat nga itong katabi niyang si Adrian na nakaitim at may dalawa pa silang kapatid dahil anim po sila lahat.
Laro. Dian! Hi ka dito, Dian.
Yan, mag-hi ka.
Ihiya. Niligo ka na? Ha? Buksan namin yung ano, pasalubong ko sa kanila. Dali.
Ugali ko na talaga ang magpasalubong sa mga pamangkin ko kasi natutuwa ako kapag masaya po sila. Pinibilang ko sila ng mga chocolates. And then nakasegregate na po yan bawat pamilya doon sa probinsya. Every December or kada may uuwi, ganun ang ginagawa ko. Laging may chocolate lahat ng pamangkin ko. Nagpabili na rin pala itong aking kapatid ng plastic na plato. Sa Isetann Cubao ko binili kasi nga kulang daw yung mga plato nila. Binayaran na rin naman niya yan kasi nahihiya daw siya. Ayaw ko nga sanang tanggapin yung bayad niya kaso pinilit niya kasi alam na nila ngayon na medyo nagtitipid na rin tayo, hindi katulad noon na lahat binibigay ko. Pero itong grocery na yan, kunting pasalubong lang yan. Para magkaroon naman ng kasiyahan ng aking mga pamangkin at meron man lang silang mabubulatlat na dala ko.
Sarap yan.
Uy,
Birat.
Sabihin mo ko lang kita sa tali.
Sarap diyan. Kulot sarap. Ashley. Ashley pangalan niya. Tapos ito si Adrian. Ako nagpangalan sa kanilang tatlo hindi, di ba? Ako.
Para makita ni Mama. Kung ano.
So ito ako nagpangalan.
Pansin. Bye, Nanay Ding.
Eto.
Feeling din ng Alexander.
<laughs> Di ba yung sa'yo, day, ako din ang pangalan nun? Ako ba yun? Hindi.
Oh, Liam lang.
Ano itong pangalan, anak mo?
Ford Cyrus yung nangaran ko.
Ano?
Ford Cyrus.
Ilagay yung basura.
Liam.
Ah, Liam lang.
Wala. Liam Cyrus.
Liam Cyrus. Yung basura ha. So, pati yung matanda sumasali na rin siya. Arnold. Medyo ano, hindi siya ganun kaganda yung design kasi ang nabiling pang design dito yung pinaka-cover sana ng picture. Hindi rin ako nakabili, so didiskartehan na lang natin. Hindi naman masyadong importante, ang mahalaga kasi mabinyagan lang yung bata. Ayun yung bata. Ayun yung bibinyagan. Liam! Hello! Ano ganap mo dyan? Ayun yung binyagan mamaya. So for now, maglagay muna tayo ng mga dito, balloons.
Sila nga po pala ang mga ninang at ninong. Actually, yung dalawa dyan ay kapatid nung mag-asawa. At yung iba hindi na naka-attend dahil nga po sa ito ay malayo na lugar, kaya sila lang po ang naka-attend.
Ang simbolo ng binyag, ito ay pagtanggap ng tatak ng espiritual na di maaaring mabura o mawala, nagtatalaga sa atin kay Hesukristo sa walang hanggang katapusan. Ito rin po ay tanda ng krus. Ang tandang ito sa pagsisimula ng pagdiriwang ay naghahayag ng tatak ni Hesukristo sa tao na sasanib sa Kanya. Sabi pa nga sa Mateo 28:19, humayo kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng bansa at binyagan sila sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo.
Liam Cyrus. Liam Cyrus, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Ang banal na langis. Next.
Alam niyo po ba ang ibig sabihin ng kandila sa binyag? Ito po ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinatanggap ng binibinyagan sa pamamagitan nito at sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, ang binibinyagan nawa ay maging ilaw din sa mga taong nasa kadiliman. Yan po ang ibig sabihin ng kandila.
Pagkatapos nga ng binyag ay tinanong ko ang aking pamangkin kung may cake nga siya, pero sabi niya wala raw. Syempre to the rescue po ang Tito Lolo, kaya naman ako na ang sumagot. At syempre hindi naman tayo susugod ng wala man lang tayong pag-gift sa bagong binyag na baby boy na si Liam Cyrus.
Kaya naman binilhan ko siya ng sweatpants dahil malapit na ang tag-ulan.
Tanong mo nga sa kanya kung kasya. Ay, kasya ba? Dandahanin mo naman. Yan ah. Malapit na magtag-ulan.
Ito nga pala ang simpleng handa ng aking pamangkin para sa kanyang bagong binyag na anak. Simple lang po dahil hindi naman kailangan ng bongga. Kung hindi kaya, simplihan na lang po natin. Ang mahalaga po kasi ang mairaos ang binyag ng aking apo. Kaya kayo wag na rin po magpaka-stress kapag may handaan. At bandang alas 5 nga po ay umuwi na rin ako dahil kailangan ko pang magtrabaho sa aking side hustle at nag-angkas na rin pala ako para mabilis makauwi. Have a great day everyone!